<gasps> oh, oh winter na yeah. Winter the winter. Winter the winter. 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 saya so, si Aika kasi labas na naman siya. Happy Aika. Mga sama ka tayo yan. Mga ano po? Jupiter. Ano sa seaside? Ayaw mo doon? Anong oras po ba? Ay, may activity. After, hindi gabi pa. After, Sure. Hmm. Kakampi lang kami. Mm -hmm. Tapos tayo dagat Sabado. Third sure. seaside. Sure. Umaga naman bago pumasok. Pumasok na ako. Ligo ko siya kaysa sa dagat hey. siya sa ika. Kaya mm -hmm. so... yeah, tanggal ko to pag <laughs> ikaw lang yun. Di ba kira no? Oh, Raki lang sa kalam. <laughs> Saan <singing> Sabi mo yung sa Al Jazeera. Tapat. At oh. dito. Ah, galeriya po. mo dito lang. Sa sige. Sa sige, ayan ba ito da? Sa sin daw. Sa Sa sin. Ah, malayo pa po. Ah, dito. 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 thank <laughs>